Ayan na naman tayo, guys. Okay. Maglalaro naman tayong game na to. Pero, hindi ko alam kung paano to. Pero first time ko lang maka-games nito. Try natin. Andito yung pang shortcutan. So, pupunta tayo dito. Wait lang, kukuha muna tayo. Naka-join the group na ako. Kukuha tayo ng flying carpet. Oh my God, anong panglaro na to? Free admin? Hindi ako nagagamit ng free admin. Ubos na Robux ko.
From out of the sky, from out of the sky. No need to ask why, no need to open your mouth and close your eyes.
Ba yan?
It's raining tacos.
Ang dami Uy!
From out of the sky.
Grabe naman to, oh.
No need to ask why. Just
Nagsaslap pa talaga sa akin. Wait lang, gamit ko na flying carpet ko. Kuha natin tong coins. Ayan. So, akyat tayo para hindi tayo mahulog.
Tacos.
Naglalag.
From out of the sky.
Baka mamaya kasi yung signal namin dito.
No need to ask why.
Ayun. Ayun.
Just open your mouth.
Yes. Oh, ano nangyari? Baka may nagtulak. Hindi ko talaga gagamitin yung free admin. Nandito pa naman, oh. Ano daw? Your rank admin is required to view this page. Ano yun? Ayan, oh. Size shutdown. Oh my God. Free admin talaga pag ganyan. Guys, wala akong free admin. Ubos na Robux ko. 7 na lang. Di na kasya. Tapos hindi na ako makakasteal ng garden. Sa Grow a Garden. Naglalaro pa naman ako ng Grow a Garden. Ayun. Ayun. Yes. So, ito naman. Oh my God, malapit na tayo. Tingnan natin kung mananalo tayo o hindi dito sa tower na to. Buti may pang shortcutan. Para din ako mahirapan mahulog. Kasi ilang nakapila na daw ako ng hulog dito. Nakailan na daw ako. Pero ngayon din ako nahulog. Akala ko kasi walang shortcutan dito. Ayun na. Oh my God! Mananalo na tayo, guys! Oh my God! Oh my God, guys! May pa one kill. Ayun oh. Tingnan nyo naman, may pa one kill. Uy, invisible. Hindi ako gumagamit niyan. Oh my God, guys! May pa one kill pa talaga. Sige, try natin. Sana hindi tayo matamaan. Kumakati pa ako. Ay! Ayun. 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 Uy! Uy, sino ba yun? May nanunulak.
Invisible pa naman. Oh my God, focus lang. Yun, nakafocus. Yes, so ayan guys, na-winner na tayo. Uy, uy! Balik na ako. Balik na ako. Balik na ako. Yan. So, ayan, na-winner na tayo. Pero hindi pa natin nakukuha ang mga coins. Kukuhain natin. Mapahulog tayo. Yan.
No need to ask why.
Uubusin natin yung coins dyan. Pag ako na disconnected. Nako. So, magagamit na tayo. I mean, dadagdag natin yung coins natin. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo dito sa baba. Sa gilid. 2.4K na pera ko. So, ngayon, ubusin natin to lahat. Hindi ako mag-shortcut. Ayan. Ang dadami. Oh my God, nahulog. Okay lang yan. <laughs> Nahulog ako. Yun. Yun. Naglalag. Gagi, naglalag. Ayun. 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 Yes. Ayan. Ayan. Oh my God. Uy. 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 Ay! Sana all pinili. Joke lang. Hindi naman tayo mahuhulap kasi may ano to. May ano harang. Yung iba nagwo-wall hop pa. May harang na nga. Sabi nila marunong sila mag-wall hop. Mga cheater. Oh my God. Nag-cheat sila. May nagsasabi ng ano, bad words. Diyan. Oh my God. Oh my God. Yan. Guys, turuan nyo nga ako kung paano mag-wall hop. Ano, wall flick. Marunong ako. Ayan. Ayan. Nakuha natin yung pera. Ayan. So guys, hindi ako, oh my God, may troller pa naman. Hindi ko gagamitin yung flying carpet ko. Saan gagawin natin? Ang dami pa naman ng troller. Ayan. Oh my God. Oh, yan. Nahulog to. Uy! Sino ka ba? Fake Relosa ka naman eh. Ayun. Ayun. Yes! Yes! Nakuha na natin ang pinaka... Ay, joke lang. Nakuha na natin yung pera natin. So, ayan. Uubusin natin yan lahat. Ayan. Ayan. Oh my God.
Di pa kasi ako masyado mag ano ng wall hop. Di pa ako marunong mag wall hop. Ubusin natin yan lahat, guys. Tingnan lang natin. Manalo tayo ulit. Nanalo nga tayo kanina eh. Aha! Uy, uy. Uy, uy, uy. Ayun. Uy! No! Nahulog tayo. Joke lang. Okay lang basta mahulog. Ayan oh. May flying carpet naman tayo eh. Naka-join the group pa nga ako. Uy, yung isang coins! Pahulog-hulog ako eh. Ano ba yan? Na-stress na naman ako, mami. Joke lang. Na-stress na naman ako ha. Yan to. Nakailan akong hulog ha. Tingnan nyo. Malalagot kayo sa akin. <laughs> Joke lang. Sino ka? Ang hirap! Pag ako nahulog ulit. Ayan. Ano ba yun? Kakainis naman tong tower na to. Ano ba to? Pangit tower, ha? Walang hiya naman tong tower na to eh. Tapos may pa one kill pa. Sino kasi gumawa na itong tower na to? Sinasabi ko na nga ba eh. Di ata lang. <sighs> Basic naman siya. Ayun guys, sorry. Tinawag kasi ako ng kapatid ko. Oh my God. Ayan. Malapit na tayo matapos. So, nakuha na natin ang ano, 2.6 na lang pera ko. Oh my God. Kunti pa lang. Ano ba yan? Uy! Pag ako nahulog na naman ah. Hindi na ako gamit ng flying carpet ko. Ito guys, ano to? Ayaw kong gamitin yan. Ang bilis niyan eh. Try ko na nga yan guys. Uy, uy, uy! Hulog ng hulog. Oh my God, ito naman one kill. One, two. Ayun. So, na-winner na tayo guys. Bye! Thanks for watching. Subscribe na kayo. Bye! Kung gusto nyo ng Robux, o kaya gusto nyo ng raccoon pet sa Grow a Garden, Red Fox, Mimic Octopus, at iba, Dragonfly, ano lang kayo ah, mag-ano kayo, subscribe na kayo, like, share, at comment. Bye!